Magandang araw sa inyong lahat. <clears throat> Ngayon eh, naglinis pala ako ng ginawa kong D I Y na gilingan ng gulay. Ipapakita ko pala sa inyo kung paano ko to ginawa at kung paano asimbulin. Bale, madali lang naman. Pero bago yan, shoutout nga pala sa mga subscriber, subscriber natin, yung mga nag, bagong nag-subscribe at saka yung mga nag-subscribe na, at saka sa mga magsusubscribe pa. Maraming salamat pala sa inyo. Dahil sa inyo, na i-inspire akong gumawa ng mga bidyong ganito. Solid, walang, sa walang sawang suporta nyo. Ngayon, eh, ito nga pala yung mga, ano, mga parts ng aking ginawang, uh, D I Y gilingan ng mais. Ang pinaka ano dito is, ang pinaka main na nagpapagana dito is yung, yung motor. Galing lang yan sa lumang washing machine, binili ko sa junk shop. <clears throat> Saka yung capacitor, yung nagpapagana ng makina, switch, and yung linalagyan ng gulay, balde. Yung balde namin, gin-, kinuha ko, yung ginagamit sa paglalaba ni misis. And yung linalabasan ng gulay, dito lumalabas ang gulay. Ito naman pala yung, yung talim niya. Bale, ito, tubu-, tubular lang yan. I-winelding ko dito. Tapos ito naman, yung galing din to sa washing machine. Ito nga pala, yung pinaglalagyan ng pulley para dito sa nakakonekta yan dito sa ano, makina ng washing machine, ganyan. Ito naman, mga parts din to ng washing. Winelding ko lang, pinag-modify ko. Ngayon, buuin na natin. Lalagay lang natin to. Lagyan na rin natin ng grasa para naman suabe.
Ganyan lang yan kung gusto nyong mag-D I Y. Maganda kasi hindi na mahirap magtadtad ng gulay. Bale, lagay lang natin dito. May trade naman yan. Tapos yung lock, higpitan natin. Higpitan natin para hindi gumalaw. Tapos sunod natin ilalagay, lagay natin to.
Ayan, nakalagay na. Suwabe na rin yung ikot niya. Tapos, lagay na natin dito. Tapos lagay na natin yung pulley. Pantayin lang natin yung pulley saka yung motor. Testingin natin.
Sunod kong ilalagay yung talim niya. Bale, ito pala mga flat bar lang to. Mas maganda kung stainless ang ilalagay kasi hindi kinakalawang. Stain, yung flat bar linagay ko lang sa tubular tapos pinatong ko dun sa galing sa washing. Bale, ang paglagay pala nito ganito lang. Papasok lang dito. Tapos may tornilyo yan dito. Higpitan lang. Yung lock niya, higpitan din. Yun na. Ganyan lang yan. Ganyan ang simpleng ginawa kong D I Y na gilingan ng gulay para sa mga manok. Corn grinder din pala ito. Kasi na nakakagiling din to ng mais. Ito lang yung linalagay ko dito sa labasan ng labasan labasan niya. Dito nga dito ko nga pala to linalagay. Ganyan. Na nakakapasok lang dito. Ganyan lang. Dito na lalabas yung mga mais. Magigiling muna siya tapos lalabas dito yung mga corn corn grits na. May kasama rin niyang pinong mais pag linagay dito yung mga mais. Pala yung takip niya. Pag linagay dito, dito ipapasok yung mga gulay. Yun lang. Simple lang tong ginawa kong uh, gilingan ng gulay para makatipid tayo. Kasi ang ginastos ko lang dito is yung makina nabili ko sa junk shop. Itong mga ibang parts
Di, uhugasan ko lang ito.
doon lang sa pinaglumaan na washing.
Di, uhugasan ko lang ito.
So yun lang muna. Magandang araw sa inyong lahat, and kung nagustuhan nyo yung video na to, please subscribe. Salamat sa suporta. Thank you.